Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, 50 pesos na dagdag sa arawang sweldo sa Metro Manila, inaprubahan.
DOH nagbabala sa pagdami ng dengue, leptospirosis at iba pang sakit na nakukuha sa tubig.
At rollback sa presyo ng petrolyo, epektibo na. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong araw, pangunahing balita.
Tinatayang hindi bababa sa 1.2 milyon na minimum wage earners sa National Capital Region ang makatatanggap ng dagdag sweldo sa susunod na buwan. Ito ay makaraang aprubahan ng Regional Wage Board ng 50 pesos increase sa daily minimum wage sa NCR. Inanunsyo ng Department of Labor and Employment o DOLE na ito ay sa bisa ng inilabas na NCR Regional Tripartite Wages and Productivity Board na Wage Order Number 26. Dahil dito, ang arawang sahod sa Metro Manila ay magiging 695 pesos na mula sa 645 pesos para sa non-agriculture sector. Habang mula sa 608 pesos ay magiging 658 pesos na para sa agriculture sector, service at retail establishments na may 15 pababa ang empleyado. Gayon din ay magiging epektibo ang wage hike sa Hulyo 18. Ayon sa National Wages and Productivity Commission, ang wage hike ay katumbas ng dagdag na 1,100 pesos kada buwan para sa 5-day work week at 1,300 pesos para sa 6-day work week. Sa ilalim ng bagong rate, ang magiging buwan ng sweldo na ng non-agriculture workers ay 15,247 pesos hanggang 18,216 pesos kasama ang mandatory social welfare benefits gaya ng 13th month pay, service incentive leave, SSS, PhilHealth at Pag-ibig. Ayon sa DOLE, ang NCR Wage Board ang unang naglabas ng bagong wage order para sa taong 2025.
Bagong araw, pangunahing balita.
Nagbabalang muli ang Department of Health o DOH laban sa posibleng pagdami ng mga usong karamdaman tuwing tag-ulan kagaya ng dengue, leptospirosis at waterborne diseases. Ito ay sa gitna ng mga pag-ulan at pagbaha na nararanasan sa maraming lugar sa bansa. Binigyan diin ni DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo na kailangang magdoble ingat ang publiko para makaiwas sa sakit. Pinapayuhan din ng may mga sintomas na maagang magpakonsulta sa doktor.
Partikular na nagbabala si Domingo laban sa leptospirosis dahil umaabot pa anya ng 2 linggo bago lumabas ang sintomas nito mula nang ma-infect ng tubig baha na kontaminado ng ihi ng hayop gaya ng daga. Nilinaw ni Domingo na kontrolado pa rin ang mga kaso ng dengue sa bansa, ngunit hindi anya dapat na maging kampante. Bagkus ay dapat na gawing tuloy-tuloy ang paglilinis sa mga komunidad. Palagi anyang gawin ang taob, taktak, tuyo at takip na kampanya ng DOH laban sa dengue.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, maghahain ng reklamo si Senator Risa Hontiveros sa isang witness na nag-atras ng testimonya laban kay religious leader Apollo Quiboloy. Para sa detalye, narito si Babylin Cacho Resulta.
Sasampahan ng kaso ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros si Michael Maurilio, isa sa mga tumestigong nang-abuso umano ng kapangyarihan ang leader ng isang simbahang ni Apollo Quiboloy. Ito ay dahil bumaliktad ang naturang witness sa kanyang mga pahayag sa investigasyon ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Identity o Gender Equality ilang buwan na ang nakalilipas. Ang pag-atras ni Maurilio sa kanyang naunang sinumpaang salaysay sa Senado ay kanya pang sinabayan ng pag-akusa kay Hontiveros na binayaran umano siya ng 1 milyong piso upang idiin at pabagsakin sina Quiboloy, dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte. Anang Lady Senator, walang katotohanan na akusasyon sa kanya ni Murillo at lahat ng testigo sa investigasyon noon ay boluntaryong nagsiwalat ng kanilang nalalaman ukol sa mga umano'y pang-aabuso ni Quiboloy sa ilan sa kanyang mga miyembro. Binigyang diin ni Hontiveros na mananagot sa batas sino man ang nagturo kay Murillo sa kanyang akusasyon, pati na ang utak sa kanyang pahayag. Babylin Cacho Resulta, FEBC Network News, Senado.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Epektibo na ngayong araw ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa advisory ng mga kumpanya tulad ng Chevron Philippines Incorporated, Petron Corporation, Sea Oil Philippines Corporation at Shell Pilipinas Corporation, bababa ang presyo ng gasolina ng 1 pesos 40 centavos kada litro hanggang 1 pesos and 80 centavos kada litro naman ang ibababa ng diesel. Rollback din sa presyo ng kerosene ng 2 pesos and 20 centavos kada litro. Naglunsad din ng parehong pagbabago ang Clean Fuel, Petro Gazz at PTT Philippines maliban sa kerosene na hindi nito ikinakarga. Nagsimula ang bagong presyo kaninang alas 6 ng umaga maliban sa Clean Fuel na magsisimula mamayang alas 8:01 ng umaga. May ilang kumpanya pa rin na hindi pa nag-aanunsyo ng kanilang mga presyo para sa linggong ito.
Ayon naman sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang pagbaba ng presyo ng langis ngayong linggo ay dulot ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran na nagbaba ng presyo ng krudo sa buong mundo.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Samantala, maaring tumaas ang inflation ng Pilipinas hanggang sa 1.9% ngayong buwan. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, maaring manatili ang inflation sa pagitan ng 1.1% at 1.9% ngayong Hunyo matapos ang 1.4% na naitala noong Mayo. Ito ay sanhi ng pagtaas sa presyo ng karne, gulay, langis at pati na rin ang pagbaba ng halaga ng piso. Ngunit wala namang ikinababahala ang BSP dahil anila nananatili pa rin itong mababa kumpara sa target na 2 hanggang 4%. Dagdag pa ng BSP, may espasyo pa ang bangko na magpatuloy sa kanilang easing cycle.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Kaninang alas 3 ng umaga, huling namataan ng PAGASA ang low pressure area o LPA sa layong 650 kilometers east ng Infanta, Quezon. Southwest monsoon ang nakakaapekto sa Visayas, Mindanao, Central Luzon at Southern Luzon. Ang Bicol Region, Isabela, Quirino, Aurora at Quezon ay maulap na may kalat-kalat ng mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat dahil sa trough of LPA. Samantala, ang Metro Manila, Visayas, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at natitirang bahagi ng Central Luzon ay maulap na may kalat-kalat ng mga pag-ulan at thunderstorms dulot ng habagat. Habang ang nalalabing bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na may isolated rain showers o thunderstorms dulot ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 24.8 hanggang 31.3 degrees Celsius. Sumikat ang araw 5:31 ng umaga at lulubog dakong 6:29 ng gabi.
Abangan sa ating pagbabalik, iba't ibang mga panukalang batas agad inihain ng mga mambabatas sa unang araw ng 20th Congress.
OCD Administrator Ariel Nepomuceno hinirang bilang bagong commissioner ng Bureau of Customs.
At sa palakasan, Alas Pilipinas tinalo ang China sa VTV Cup 2025.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Balik-balitaan tayo, mga mambabatas agad na naghain ng kani-kanilang mga panukalang batas sa unang araw ng 20th Congress. Nagbabalik para sa detalye si Babylin Cacho Resulta.
Naging makulay ang unang araw ng ika-20 sesyon ng Kongreso dahil sa paghahain ng tig sa 10 mga panukalang batas ng ilang senador. Matatawag na pinakakontrobersyal sa mga naihain ay ang panukalang batas na nag-uudyok ng pagkabalam ng sinumpaang kasal o dissolution of marriage sa paraan ng divorce o diborsyo. Isa ito sa panukalang inihain ni Senador Robinhood Padilla na kilalang nagpalit ng relihiyon sa Islam may ilang taon na ang nakalilipas. Matagal nang inihain ang ganitong klase ng panukala, subalit sa simula pa'y tinanggihang suporta ito ng mga mambabatas sa Senado at sa mababang kapulungan. Pangunahin sa paglaban sa panukalang ito noong mga naunang sesyon ng Kongreso ay si Senador Joel Villanueva na kilalang anak ni Pastor Eddie Villanueva, ang nangunguna sa Jesus is Lord Christian Group. Bukod sa divorce bill, inihaing muli ni Padilla ang panukalang batas na nagpapasalegal ng marijuana o cannabis bilang isang uri ng gamot o para sa medical na pagkakagamit. Isa rin sa mahalagang panukalang batas na naihain ay ang pagsasapubliko ng pagbabalangkas ng taunang national budget ni Senador Panfilo Lacson. Babylin Cacho Resulta, FEBC Network News, Senado.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Pinabulaanan ni Presidential Communications Office Acting Secretary Jay Ruiz na aalisin siya bilang hepe ng PCO at ililipat sa Presidential Action Center. Sa panayam sa palasyo, sinabi ni Ruiz na hanggat wala siyang natatanggap na utos mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay mananatili siya sa PCO. Anya, patuloy siyang nagsisilbi at the pleasure of the President. Dagdag pa ni Ruiz, anuman ang mangyari, lubos ang kanyang pasasalamat sa pagkakataon na ibinigay sa kanya ng Pangulo. Wala ring ideya si Ruiz sa pinanggagalingan ng mga balitang papalitan siya sa pwesto ng isang communication director ng isang malaking kumpanya. Kamakailan ay muling itinalaga ng Pangulo si Ruiz bilang acting secretary ng PCO matapos na hindi makalusot sa Commission on Appointments. Si Ruiz ang ikaapat na PCO chief sa nagdaang 3 taon ng Administrasyong Marcos.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, tinalaga naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Ariel Nepomuceno bilang Commissioner ng Bureau of Customs o BOC. Kahapon ay nanumpa na si Nepomuceno sa kanyang bagong tungkulin kapalit ni Bienvenido Rubio. Wala pang binanggit ang palasyo na dahilan kung bakit pinalitan si Rubio sa pwesto. Ayon sa Presidential Communications Office, ang marching order ng Pangulo para sa BOC ay bantayang mabuti ang mga borders ng bansa. Bukod dito, pinatitiyak din ng Pangulo ang transparency at pagiging episyente nito sa pangongolekta ng buwis. Si Nepomuceno ay dating Executive Director ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at Administrator ng Office of Civil Defense. Matatandaan na hindi na siya baguhan sa BOC dahil dati na siyang humawak ng posisyon sa ahensya gaya ng pagiging Assistant Commissioner ng Post Clearance Audit Group at Deputy Commissioner ng BOC Enforcement Group.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Iniligtas na ang anim na overseas Filipino workers o OFWs na stranded sa isang banyagang barko sa Iloilo City ng mahigit 2 buwan. Ang mga OFW, tatlo mula Iloilo at isa mula Batangas, Cebu at Maynila, ay nakasakay sa MV Herman Star na tumigil ng operasyon dahil sa problema sa barko gaya ng unseaworthiness. Ayon sa mga crew, huli silang nabigyan ng supply ng pagkain at tubig noong Mayo 12, 2025, dahilan upang humingi na ng tulong ang mga crew sa gobyerno. Agad namang umaksyon ang Department of Migrant Workers o DMW, Overseas Workers Welfare Administration o OWWA, Philippine Coast Guard, Bureau of Customs, Bureau of Immigration, Maritime Industry Authority at matagumpay na naisagawa ang rescue operation. Bilang tulong, tumanggap ng 100,000 pesos na financial assistance ang bawat OFW at sumailalim sa medical check-up. Inaasahang aalis naman ang mga Indian nationals na bahagi ng crew ngayong araw at kasalukuyan ng pinaplano ang kanilang agarang repatriation.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Dinismiss ng korte sa Rosales, Pangasinan ang kaso ng 102 individual na naugnay sa pagkakaroon ng pekeng produkto. Inaresto sila matapos ang raid sa isang bodega sa Rosales noong 2023 at kinasuhan ng iligal na pag-aari ng mga pekeng internal revenue stamps at kagamitan para sa paggawa ng sigarilyo. Ayon sa desisyon ng Rosales Regional Trial Court, hindi napatunayan ng prosecution ang kanilang kasalanan dahil kulang ang ebidensya. Inilabas ng korte ang mga akusado mula sa Bureau of Jail Management and Penology sa Balungao, Pangasinan dahil sa kawalan ng valid search warrant at pagiging iligal ng pagkumpiska sa mga produkto. Ayon sa lead counsel ng Tan Briones and Associates na si Attorney Renfred Tan, ito ay tagumpay ng katarungan para sa lahat Ng 102 individual na nabiktima ng Chinese recruiter.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Kinumpirma ng Philippine Coast Guard o PCG Southern Tagalog District ang paglubog ng Landing Craft Transport o LCT na may pangalang San Juan Bautista sa pagitan ng Romblon Island at Sibuyan Island sa lalawigan ng Romblon. Sinabi ni Commodore Geronimo Tuvilla ng PCG Southern Tagalog District, kumpletong na-rescue ang lahat ng crew members ng LCT San Juan Bautista matapos silang madaanan ng isang fishing vessel at dinala sa Cadiz City, Negros Occidental. Ayon sa kapitan ng fishing vessel, nagmula sila sa Guihulngan Port sa Negros Oriental at papunta sana sa Navotas City para sa dry docking. Dagdag pa ni Tuvilla na ang barko ay may dalang 2,500 liters ng diesel fuel para sa sariling gamit nito at walang ibang kargamento. Patuloy pang iniimbestigahan ng PCG ang sanhi ng paglubog ng barko at tinutukoy pa ang eksaktong lugar nito.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Bumangon ang Alas Pilipinas mula sa kanilang pagkatalo sa Vietnam matapos na daigin ang Sichuan Wuliangchon ng China sa score na 25-12, 25-22, 19-25, 25-15 sa VTV Cup 2025. Mabilis na inangkin ng Pilipinas ang una at pangalawang set ng laro, ngunit bumawi rin agad ang China at pinanalo ang ikatlong set. Sa huling set, nanguna sina Leila Cruz, MJ Phillips at Brooke Van Sickle sa pag-atake habang si Del Palomata naman ay nag-ambag ng mahalagang mga blocks. Dahilan upang muling madominate ng Pilipinas ang ikaapat na set at tuluyang kuhain ang pagkapanalo laban sa China. Nakapagtala na ang Pilipinas ng 6 na aces at 29 points mula sa mga error ng China.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Samantala, wagi ang Philippine-born Ivorian fencer na si Maxine Esteban matapos makamit ang pilak na medalya sa 23rd African Fencing Championships sa Lagos, Nigeria. Ito ang kanyang ikalawang sunod na first runner-up finish matapos ding mag-silver noong nakaraang taon. Tinalo ni Esteban sa quarterfinals ang Egyptian fencer na si Jana Ehab sa score na 15-12. Sa semifinals, tinalo niya naman ang Egypt's number 2 na si Malak Hamza sa score na 15-8. Habang sa finals naman ay bigo siyang magwagi laban sa kapwa 2024 Paris Olympian na si Sarah Hosni, dahilan upang manatili siya sa pilak na medalya. Ito ang unang paligsahan ni Esteban matapos ang kanyang injury break.
Sa pagbabalik ng Bagong Araw, PNP tiniyak ang kapayapaan sa SONA.
Mayorya ng mga Pinoy, suportado ang pagbabalik International Criminal Court ng Pilipinas.
At sa ibang bansa, Italy magbibigay ng kalahating milyong work visa sa non-European nationals mula 2026 hanggang 2028.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nangako ang Philippine National Police na gagawin ang lahat para matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa gagawing ika-4 na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28. Inihayag ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III na sa ngayon wala pa siyang eksaktong bilang kung gaano karami ang mga pulis na ipakakalat sa nasabing araw. Ngunit kanyang tiniyak na sisiguraduhin nila ang isang mapayapang SONA. Dagdag ni Torre, depende pa sa makakalap nilang intelligence kung kailangang magpatupad ng adjustments sa mga paghahanda sa gitna ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte Carpio. Anya, magkakatulad naman ang mga template na ginagamit nila taon-taon tuwing may SONA at palagi namang todo ang kanilang preparasyon, ngunit umaasang magiging maayos naman ang lahat. Una nang sinabi ni House Secretary General Reginald Velasco na hindi dadalo sa SONA si Vice President Duterte Carpio.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Maaaring tumayo si Vice Mayor Sebastian Duterte bilang acting mayor ng Davao City sa gitna ng pagkakapiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Paliwanag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, sang-ayon sa Local Government Code, ang rule of succession ay inilalapat kapag ang walang kapasidad na mag-perform ng kanilang tungkulin ang elected local officials. Sa ilalim ng Section 46 ng Local Government Code, kapag ang governor, city or municipal mayor o punong barangay ay temporarily incapacitated na manungkulan dahil sa physical or legal reasons gaya ng leave of absence, travel abroad at suspension from office, ang vice governor, city or municipal vice mayor o highest ranking sangguniang barangay member ang otomatikong gaganap ng kapangyarihan at gagawa ng duties and functions ng local chief executive, maliban na lamang ang kapangyarihan para mag-appoint, suspend o dismiss ng mga empleyado.
Na pwede lang gawin kapag lumampas ang 30 days o lumampas ng 30 days ang period of temporary incapacity. Matatandaan na nanalo si dating Pangulong Duterte bilang Davao City Mayor makaraang makakuha ng mahigit 662,000 na boto sa katatapos na midterm elections noong Mayo.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang tampok na balita, mayorya ng mga Pilipino ang pabor na sumaling muli ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Ito ang lumabas sa tugon ng masa survey ng Octa Research na idinaos mula April 20 hanggang 24 sa pamamagitan ng face-to-face interview sa 1,200 respondents. Lumabas sa survey na 57% ng mga Pilipino ang gustong bumalik sa ICC ang Pilipinas, habang 37% ang salungat, ngunit may 6% ang undecided. Karamihan sa mga rehiyon sa bansa ay nagtala ng mataas na pagpayag kung saan hindi bababa sa 60% ang sumusuporta sa hakbang mula Metro Manila, Balance Luzon at Visayas. Tanging sa Mindanao matamlay ang pagsuporta na bumalik ang bansa sa ICC. Nagtala ang Mindanao ng 30% na pagsang-ayon habang 66% ang hindi payag. Matatandaan na kumalas ang Pilipinas sa Rome Statute na founding treaty ng ICC noong 2019 nang maglunsad ang tribunal ng investigasyon sa madugong war on drugs ng nagdaang Administrasyong Duterte.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Maglalabas ng halos 500,000 na bagong work visa ang Italy para sa mga non-European nationals mula 2026 hanggang 2028. Ito ay bilang bahagi ng kanilang plano na tugunan ang kakulangan sa mga manggagawa. Sa 2026, papayagan ang 164,850 na tao na pumasok sa bansa at inaasahang makakamit ang kabuuang 497,550 na bagong visa hanggang 2028. Ito ang ikalawang hakbang ni Prime Minister Giorgia Meloni mula nang umupo siya sa pwesto matapos magpasya ng gobyerno na magbigay ng higit sa 450,000 permits sa pagitan ng 2023 at 2025. Habang binubuksan ang mga bagong trabaho para sa mga manggagawa, naghihigpit naman si Meloni sa mga iligal na migrante. Dahil dito, pinapabilis ang pagpapabalik sa kanila at nililimitahan ang mga charity na tumutulong sa mga dumadaan sa Mediterranean.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Nagsimula na ang United Nations Conference sa Seville, Spain na layong makahanap ng mga bagong aid sa pag-unlad habang kinakaharap ang krisis ng pagbabawas sa pondo mula sa United States. Mahigit 50 leaders ng bansa kabilang sina French President Emmanuel Macron, Kenyan President William Ruto at UN Head Antonio Guterres Ang dumalo nitong June 30 na magtatagal hanggang July 3. Hindi naman makikilahok ang United States na nagpakita ng pagbaba sa kooperasyon sa pagsugpo sa mga isyu ng mundo. Nanganganib na hindi maabot ang layunin ng UN para sa Sustainable Development na inaasahang makamtan sa 2030 dahil sa pag-atras ng mga mayayamang bansa sa pagpondo sa mga development programs. Aabot sa 4,000 na delegado mula sa iba't ibang sektor ang dadalo sa nasabing kumperensya.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula sa mga awit 6 talatang 9, dinirinig ni Yahweh ang aking pagdaing at sasagutin niya ang aking panalangin.
Bagong araw, bagong balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong unang araw ng Hulyo taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos.
at Shekinah Abalon.
Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, 56 na minuto makalipas ang ika-6 ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag at marangal.
Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan.
Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan.
Naglilingkod, nag-aaral,
at nananalangin ng buong katapatan.
Iaalay ko ang aking buhay, pagsisikap sa bansang Pilipinas.
pangarap,